Ginawang ito ni Cherry White, hinangaan at nagustuhan ng maraming netizen. Sadya nga bang nagbago na si Cherry White? O baka naman, nasa puso na talaga ni Cherry ang pagiging matulungin. Alam naman natin na talagang palaban na babae itong si Cherry White, kahit ano paman ang mga pagsubok na dumating sa kanya. Pero alam naman din natin na napakamatulungin itong si Cherry White, lalo na sa mga taong talagang nangangailangan, at lalong-lalo na sa kanyang pamilya. Ngunit sa kabila nga ng kabaitan ni Cherry White, ay hindi naman ito pinalad pagdating sa love life. Marami nga ang naging ka-love team ni Cherry White, ngunit sa kasamaang palad ay hindi rin nagtagal ang kanilang relasyon, nagkahiwalay rin sila. Samantala, nabigo man si Cherry White sa kanyang love life, pero marami naman din ang nagmamahal sa kanya, lalong-lalo na sa kanyang pamilya at sa mga taong nakapaligid sa kanya. Ngunit, ano nga ba ang ginawa ni Cherry White at hinangaan niya siya ng maraming netizen? Huwag puro pakyut, sa baha, mamigay tayo ng ulam. Ito nga ang naging caption sa nasabing vlog. Agad nang nag-ikot ang grupo ni Cherry sa gitna ng baha para mamigay ang pangulam sa mga naapektuhan ng Bagyong Carina. At nag-iwan ito ng matinding pagbaha. Dito nga makikita natin na masaya ang grupo sama si Cherry White sa kanilang ginawa at makikita nga natin at tuwang-tuwa ang mga tao na nabigyan ng pangulam. Dito makikita natin na kung gaano kabuti ang puso ni Cherry White sa ginawa nga ng grupo at si Cherry White ay hindi maiwasan na mapakomento ang maraming netizen. Sabi nga ng isang netizen, "Good job, idol. God bless you always because of your kindness." Sabi rin ng isa pa, "Napakalaki ng puso mo, Maring Cherry White." Kaya kung bago ka pa lang rito, ay i-follow na para updated ka sa mga nangyayari sa social media.